Hello po, good afternoon po sa ating lahat. Yan, kung meron po kayong mga lumang kanin, yung patutong na po, wag niyo po itapon, pwede niyo po magawa ng paraan. Yan po kasi ay tutong na po talaga na kanin yan, kaya hindi na po talaga siya pwedeng mainit dahil tutong na po. Ang ginawa ko, binabad ko sa tubig at pinakuluan ko dahil ang gusto ko po kasi dapat niyan ay gawin ko siyang sampurado. Kaso po sa sobrang lambot na dahil nababad na nga at saka pinakuluan pa, naging parang kalabasan, naging lugaw. Di. Ang ginawa ko, ginawan ko po siya ng paraan para hindi pa matapon. Ayan, ginamitan ko siya ng food processor. Ayan, inulit-ulit ko lang po yung process niyan hanggang maubos yan kanin na yan. Tapos nilagyan ko rin po siya ng gata. Bumili po kasi ako isang buong niyog, pinapiga ko lang po siya ng dalawang piga. Pagkatapos niyan, bumili rin po ako ng kalahating kilong brown sugar. Tsaka nilagyan ko, hindi ko po siya nilahat inubos dahil baka masubraan po sa tamis. Pagkatapos niyan, naglagay na rin po ako ng tatlong pirasong itlog. Ayan, yung itlog na yan, halu-haluin ko hanggang ma-combine na po lahat. Pagkatapos niyan ay gilingin ko po siya ulit para po pinong-pino po talaga ang kalabasan. Ayan. Ang ginawa ko, nagpatulong na rin po ako sa aking anak diyan dahil medyo maramihan na po ang giniling ko para madali po. Ayan. Ganyan lang po, para na po siyang harina talaga ang kalabasan niya. Ayan po, nagdagdag po ako ng tatlong cup na all-purpose, all-purpose flour. Ayan, nabulol na. Diba? Hinalo-halo ko po siya para po maganda po talaga ang kalabasan. Kasi ang inisip ko, baka po kung hindi ako maglagay ng all-purpose, baka po magbagsak lang po ang kalabasan ng ating puto. Naglagay na rin po ako ng vanilya. Hinalo-halo ko. Ayan. Ganyan na po ang kanyang lapot. Tapos pagkatapos niya, nag-try po ako, naglagay po ako sa isang bowl, naglagay po na rin po ako ng kalumet kasi nagsubok po ako syempre para po sigurado, nagsubok po ako una, nasal-, nagsalang po ako ng isang, isang molder lang po. Tapos okay naman po, ayan. Kaya ang ginawa ko, hinalo ko na po siya dyan sa isang Tupperware na white. Ayan. Pagkatapos niya, nagsalang na po ako ng maramihan, nilagay ko na po yan, yan na po lahat. Tapos, sinalang ko na po siya, in-steamer ko lang po. Ayan, tapos na, luto na yan siya. At saka ito na po ang kalabasan, ang resulta po ng aking paghihirap po, diba? Puto na po. At saka pagkatapos niyan, dalhin ko na po yan siya doon sa church. At yan na po ang merienda po namin ngayong hapon. Thank you for watching.